Hello mga kabuddy, welcome back again uh, to my uh, YouTube channel. Sa mga di pa subscribe ay mag-subscribe na kayo para maging updated kayo sa ating uh, mga videos. So for today's video mga kabuddy ay meron naman akong i-share na bagong kaalaman sa inyo. So dito nga, merong nagsasabi, mag nagko-comment na mahal daw yung amo, eight hundred pesos per sachet. Totoo naman yung sinabi sa netizen mga kabuddy na mahal nga talaga yung eight hundred pesos na uh, isang sachet ng amo. Kung kaya't ah, ginawa ko tong video na to ay para sa mga kabady natin na uh, hindi pa gaano nag-umpisa sa pag-farming na gustong uh, makatipid, ay gagawa tayo ng bagong uh, formula na same quality din sa amo. So ayan, unahin natin, no? Ang amo ay galing sa kelp and neem base. So ginawa itong amo sa kelp uh, seaweeds na galing sa karagatan na in-extract at neem oil na galing so sa neem tree. So ito rin ay environmental friendly. Uh, okay din yan mga kabady kasi nga nakita natin na yung mga gagamba ay nabubuhay, hindi sila namamatay. F P A certified din ito kasi nga in-endorse ito ng D A, D A Secretary na si Manny Piñol. So ayan, uh, ito yung uh, mga characteristics ng amo Plant Growth Enhancer. So dito pa sa baba mga kabady, so ayan, basahin natin. The amo Plant Growth Enhancer is made from kelp and neem. So itong dalawang ito mga kabady, ito lang yung dalawang ingredients ng amo. So mamaya ay atin yang uh, hanapin sa Shopee or Lazada uh, yung ano, kelp and neem. Madali lang yan, meron yan. Nang search nga ako diyan noong nakaraang araw, ay subukan natin na uh, mag-iba ng formula, um, ano, magawa ng ibang formula na same rin ang quality sa dito sa amo. Kung itatry natin yan mga kabady next, next cropping kasi nga ngayon ay harvest season na. So mga next month, by next month ay uh, subukan natin ito kung gaano ito ka-effective katulad ba nitong uh, ginamit nating amo. So ayan, balik tayo, no. So increase, increase bricks layer, healthy plants. So ayan, yan, yan lahat positive, okay. So meron din itong mga testimony dito mga kabady. Ayan, ating mga magsasaka na nag-endorse sa amo. So tingnan niyo man yung nangka, oh, kasing laki ng tao. Oh, ganyan kalaki basta inisprehan ng amo. Hindi ko alam kung totoo ba yan mga kabady kasi nga hindi ako nakasubok ng amo na nag-spray sa jackfruit or nangka. So siguro ay effective ito sa anong ano crops. Sa akin ay nasubukan lang ito ay palay. So dito, growth enhancer, soil conditioner, oh, totoo yan mga kabady. Ito, may binatang uh, testimony, uh, millennial entrepreneurs, uh, millenialfarmer, batong ang kanyang uh, uh, kanyang crops na tinanim, no? So ayan, napakahabang batong, oh. Singhaba ng kanyang uh, bukton, kamay. So ayan. So ang isa lang dito mga kabady, ang hindi ako naniwala, ito'y snail and rat repellent. Kasi nga uh, doon sa aking farm nung palay ko ay marami talagang kinain na kuhol.
Kinain yung kuhol. Mm, kaya na nawala yung, uh, hindi ako niwala doon. At sa rat naman, sa ilaga, ay marami ding, hindi masyadong karami, pero may, meron ding konti na kinakain ng daga. So ayan, dito no, may chart silang ginawa mga kabady na based sa ano, conventional farming versus uh, amo, uh, expenses ito sa palayan. Hindi pa kasama dito yung labor, land preparation, herbicide, basta yung ano lang dito, yung amo for, or versus fertilizer, insecticide, fungicide, conditioner, iba-iba pa dyan. So ayan. So kung gagastos kayo sa isang hektarya sa ano, sa conventional farming ay twenty thousand pataas yung gagastuhin mo. Samantala kung amo ay nasa seven thousand siguro ito. Hmm. O ayan, yan yung uh, kaibahan. Pero mga kabady ay totoo naman ito, sabi nito. Pero uh, kinakailangan mo rin bayaran yung nag-spray. fifty pesos per tangke yung bayad mo. Sa isang hektarya, uubos talaga yan ng seven to eight katangke ng ano. So seven to eight, uh, shall we say eight, eight tank per hectare. So gagastos ka sa labor pa lang ng eight, uh, four hundred. Malaki na yon mga kabady. O, kung kaya't uh, bibili at plus yung amo na mahal din na tag eight hundred per sachet. Kung kaya't gagawa tayo ng uh, bagong formula, no? So ayan, kung gusto niyo umorder diyan mga kabady, ay click niyo yan mga kabady. Uh, amo ventures dot com. I-search niyo lang sa uh, Google niyo. Uh, pwede na yan ma-search mga kabady, no? So ayan, naghanap ako sa isang uh, sa Shopee nang hindi ito yung sponsored mga kabady ha. Han- hanap ako ng neem oil. Ayan itong nating neem oil. Sa hindi pa nakakaalam, itong neem oil uh, mga kabady, ito yung uh, organic uh, insecticide repellent. Oh, ayan. Uh, pinili ko yung maraming uh, reviews at mara- uh, mataas yung ratings. Oh, so may nakita ako dito na maganda daw ito sa kanyang uh, talong, uh, yung kanyang mga bulaklak. Oh. So siguro kung sa palay ito, okay din ito. Uh, subukan lang natin. Meron pa man ding mga ano, merong pure talaga na neem oil. Mahal yun mga kabady. Ito lang, uh, itry natin itong mild na neem oil. So subukan lang natin ito. Kung okay ito mga kabady, ay sinisiguro ko sa inyo na mababa talaga yung gasto nyo sa pagsasaka. O ayan, neem oil. Ito yung price niya. Eh, ito five hundred forty.
At yung isa naman mga kabady, ito ang kelp, kelpprime, ang ano ito. Ito ang kelp seaweeds mga kabady. Kung nakikita nyo kapag nagligo, nag-outing kayo sa dagat, magligo kayo sa dagat, yung mga seaweeds, yung mga sagbot, damo na galing sa dagat, no? Yung mga maitim. Yan yung uh, kinokolekta nila at binibilad, tsaka uh, finifer, uh, ano bang tawag nito, kanang ginigrilled. Uh, sinasakuan sa machine para mapulbos. So, ay, yun ay karaniwang ginagamit yon sa anong tawag ito, fertilizer nga foliar nga organic. Kung kaya't uh, mas maganda ito compared sa mga ano, sa mga foliar na mabibili natin sa dito sa ating uh, mga agribet supply. So ayun mga kabady, ito kelpprime. So susubukan natin itong dalawa mga kabady, kelpprime tsaka ano bang tawag ng isa, uh, yung ano, neem oil. So ito na, nabili ko na. Uh, next month ay malalaman natin mga kabady kung anong resulta nito sa pag-spray natin every week ng ganito. Kung maganda ito mga kabady ay i-recommend ko to sa inyo. Kapag hindi ay wag naman. So ayan, bumili ako ng to, anim. So i-try natin to mga kabady. Ang gastos ko lang nakin dito mga kabady sa anim na ano ay nasa, at kasama na yung uh, neem oil, ay nasa ano lang, uh, two thousand. two thousand. So ang aking palay ay nasa three hectares. Kung kakasya ito sa tatlong hektarya sa isang cropping, ay goods na to mga kabady. Okay na, okay na, okay na to. So ayan oh, maraming uh, kung basahin nyo, pwede ito sa aphids, uh, black spots, mildews. So sabi nga doon sa description doon sa Shopee, pwede ito sa mga stem borers. So ayan. So maganda siguro ito. Uh, oh, ayan. Uh, atin buksan, amuyin natin mga kabady. Sabi nga dito, organic. Hindi ito maka ano sa ating kalusugan siguro. So nakikita nyo mga kabady, ito ay may puti nga nakalutaw. Green ang kanyang kulay. So kapag uh, sinisimot yung bahong sabon. Oh, ayan, bango ito mga kabady, no? Mm. Ang dosage niya pala niya mga kabady, siguro kung sa isang tangke, gagamit tayo ng fifty milliliters per knapsack sprayer, sixteen liters. At sa ano naman, sa uh, kelp seaweeds, kelpprime ay dalawang kutsarita. So bago natin ihalo doon sa ating uh, knapsack sprayer mga kabady, ay tunawin muna natin ito doon sa mga maliliit lang na bote para madali lang itong ihalo kapag nilagyan na ng tubig, no? Hindi ito babara sa spray. So ayan yung kelpprime mga kabady. Oh, itim, oh, itim.
So ayan, ito yung ating ano, itatry. Ah, malaman natin yan uh, next soon mga kabady, no? Next month. So ito, dito na natatapos ang aking video mga kabady. Sa uh, may natutunan ay paki-hit na ang subscribe button at saka paki-follow na rin sa aking Facebook page. At salamat nga pala sa aking uh, mga bagong mga subscribers, mga followers, ay nagpapasalamat ako sa inyo. So ayun, keep on watching pa rin. So I hope nga meron kayong natutunan sa aking uh, video at ayun, <laughs> keep on farming pa rin mga kabady kasi tayo na ang natitirang farmers dito sa ating uh, bansa. So upgrade, share-share lang tayo ng mga knowledge, no? So kung meron kayong uh, knowledge ay comment nyo lang sa baba. So ayun mga kabady, so salamat, God bless at uh, ingat kayo palagi. Bye bye.